May papakita lang ako. Pag ganito mukhang okay siya eh, no? Buksan ko yung ilaw. Uy. Ito kasi yung ginagawa ko ngayon. Nakita ko lang yung tinapat. Tinapatan ko na ng ilaw. Kasi nagliliha ako. May kasama pa rin ilaw yan. Kita kaya rito to. Yung mga makakapal na texture ng pintura. Ayan o. Kita naman yata. Makapal na texture ng pintura. Tapos marumi pa. Ito ang matindi dyan o. Ano ba ito? Ang labo ah. Ayan o. Yung ilaw. May plastic. Pero sinagad ng pintura. May cutting pa siya na brush oh. Ayan o. Hmm. Bumakat na yung ano, pintura. Ginagawa ko ganyan oh. Tinatanggal ko bago ko siya buuin ng pintura. Iba kasi nagpintura dito. Ginawa niya, sinagad niya yung pintura dito kaya nagbakatan. Pag tinanggal to, yung plastic na to, makikita na yan oh. Mga dumi rito. Ayan yung mga dumi oh. Diba? Mga dumikit na plastic. Lahat yan eh. Kaya ginawa ko, pinagbababa ko yung ilaw. <clears throat> Binaba ko yung mga ilaw para mapinturahan ko ng maayos. Puro roller lang ang gamit. Nag-brush lang ako rito. Dito sa loob. Pang-cutting lang sa wall, sa semi-gloss. Pero sa flat, puro roller na malaki tsaka roller na maliit ang gamit ko. Ito pa. Oh. Ayan o.
Makapal yung ano dyan eh. Makapal yung pagkakapahid ng pintura sa kisame. Kaya nagkaroon siya ng makapal na tilamsik doon sa pader. Hindi siya ano. <clears throat> Okay naman yung pagkakaliha. Ang problema yung pagpahid ng roller tsaka masyadong makapal yung pahid ng roller, yung pintura. Masyadong makapal. Ito pa, meron pa rito eh. Grabe. Ito mga ganito, binabrush pa nila to. Binabrush pa nila yan. Gumuguhit lang dyan yung daan ng brush. Dapat dyan, baby roller lang. Kasi pag brush, bumabakat yan eh. Ang dami pang ano rito. Mali-mali yung gawa. Kumbaga hindi pa rin pang finish talaga na trabaho. Hindi kasi pwede yung marunong ka mag masilya, marunong ka magliha. Tapos pag nagpagulong ka na ng roller, hindi ka naman ano, masyadong sanay. Kumbaga hindi pantay-pantay. May makapal, may manipis. Meron pa yun, sobrang kapal. Yung halos hindi na gumugulong yung roller sa sobrang kapal ng pintura. Kasi ang ginagawa nila rito, yung iba, pag kisame, gypsum board, di ba? Ano siya eh, kulay gray siya eh. Kinakapalan nila, pinipwersa nila na mapaputi agad yung ano, yung ceiling. Eh, mali yung ganun. Hindi nila alam, pangit yung kalalabasan pag pinipwersa lagi yung ano, mapaputi yung kisame kapag kinapalan yung pintura. Kailangan dyan, puro maninipis lang para yung texture maayos, malinis. Puputi rin naman yan eh. Makapal na pahid mo, dodoblehin mo pa rin naman yan. Dalawang coat, tatlong coat. Kung sa manipis na pahid mo, dodoblehin mo pa rin yan. Dalawang coat, tatlong coat. Ang maganda lang sa manipis, hindi siya pwersado. Tapos maganda pa yung texture niya, pinong-pino. <clears throat> Ito, maraming ano rito eh, problema rito eh. Ito pa. Ayan. Kita nyo.
Ito, itong pahid sa kisame, puting-puti. Yung iba niyan, pag dinoblehan, pag puting-puti na siya, tapos binuksan yung ilaw sa loob, yung cold light, pag binuksan yan, babakat yung guhit dyan. Kasi makapal na yung pintura dyan. Tapos dito, ito, pagpahid nila rito ng roller, malaki, dinikit nila yung roller dito. Kaya ang nangyari, may makapal na pintura yan dito. Hindi ko na masyadong, hindi ko na masyadong bibidyoan lahat. Kasi marami rito ano, eh, palyado. Palyado talaga. Hindi rin pwede yung marunong kang mag-roller, marunong ka mag-brush, tapos hindi ka naman marunong magmasilya tsaka liha. Useless yun. Kailangan marunong ka mag-prepare hanggang sa finish para maganda yung kalalabasan. Katulad pa rin ng dati, importante talaga yung ilaw. Diba? Umpisa pa lang. Ilaw. Ilaw. Ito, sarili kong ilaw yan, no? Tsaka extension. Nagbitbit na ako kasi madalas magkaubusan dito. Nire-reserba na nila yung mga ilaw nila sa balde. Tapos kinabukasan wala nang mahiram yung iba. Kaya ginawa ko, dinala ko na yung sarili kong ilaw. Para di na ako mangangamba na wala akong magagamit kinabukasan. <clears throat> Ito, lagi kong dala, lagi kong nasa bag to. Anong oras ko gamitin, anong oras ko ligpitin, kahit anong oras pwede. Pati dito pa sa hamba, kinakatingan nila yung mga hamba. Ito, kinakatingan nila to. Bakat yung brush niyan eh. Hindi lang makita masyado sa video eh. Pero sa actual kita yan. <clears throat> Kinatingan, tapos sinayaran ng pintura dito. Yung mga ano pa. Ayan o. Makapal na pintura. Tigas pa naman ito. Tigas pa naman ano. Malakas yung hangin dito. Puwing-puwing na ako sa ano. Paggagawa ng kisame. Paggawa ko ng bikat. Paglagayan ng mesh tape. Wala na, puwing-puwing na ako eh. Ang kati na ng mata ko.
Ayun ang mahirap pag ano, nagliliha ka rin. Tapos sobrang lakas ng hangin. Nagsasalubong yung hangin. Tangina, paligo ka talaga ng ano, alikabok. Hindi mo makakontra, hindi mo mapipigilan. Ligo talaga. Mamaya matatapos ko na tong kisame lihain itong mga to. Tapos pa-flat ko na siya. Pagka-flat, pagka-flat ko niyan, magsi-semi-gloss na ako ng wall. Flat pa lang yan eh. Ito yung ginagawa ng iba. Kita nyo, tignan nyo to. Ayan o. Paikot yan ha. Puro dungis. Puro talsik yan. Kasi binubuhusan nila ng tubig yung sahig para yung alikabok mawala. Pero pag natuyo yung tubig, yung natuyo yung sahig, ganun pa rin naman, maalikabok pa rin naman. Nadumihan lang yung pader. Dinumihan lang yung pader. Sunod itong mga shadow line naman. Nakakaantok na yun, putang ina. Napapapikit pa ako kaninang umaga. Break time na eh. Matutulog na muna. Iidlip lang pala. Tulog muna, pahinga muna.